Sa isang malayong probinsya ng Eldriga, ang kanilang pananampalataya ay sagrado sa pakikipag-ugnayan sa lumikha. Masaya at nagtutulungan ang mga tao sa kani-kanilang lugar. Si Thomas ang pangunahing tauhan sa ating kwento ay kilala sa pagiging mabait, matulungin at deboto parokyano sa maliit na nayon ng Eldriga, kung saan ang tunog ng kampana ng simbahan ay umaalingawngaw sa mga lambak na tila awit mula sa langit. Kilala si Thomas sa kanyang hindi matitinag na pananampalataya, madalas nakikita siya sa loob ng simbahan, ngunit nagbago ang agos ng kapalaran. Isang nakamamatay na sakit ang kumalat sa Eldriga, na kumitil sa buhay ng marami, kabilang na ang kanyang pinakamamahal na asawa, si Martha. Nawala ang dating sigla ng bayan, na puno ng dalamhati at kawalan ng pag-asa. Walang nagawa ang mga taga-nayon sa nangyari. Unti-unting nawala ang liwanag ng pag-asa, napalitan ito ng anino ng kalungkutan. Araw-araw binibisita ni Tomas ang simbahan, umaasang makatagpo ng ginhawa sa loob na minsang naging kanlungan niya. Ngunit sa bawat dasal na kanyang binigkas, lalo lamang niyang nadarama ang lumalaking kawalan sa kanyang puso. Bakit nangyari ito sa akin? Sigaw ni Tomas habang nakaluhod, ngunit ang sumasagot lamang ay nakabibinging katahimikan. At sa bawat dasal walang tugon, lalo pang nanghihina ang kanyang pananampalataya. Kinukwestiyon niya ang kanyang pananampalataya sa harap ng walang humpay na pagdurusa. Mula noon nagbago si Thomas. Naging taong puno ng dalamhati na wala ang tiwala sa lumikha. Isang malalim na gabi habang nakaupo sa gilid ng ilog, may lumapit na isang matandang lalaki. Ang estranghero na may mahabang puting balbas at may mata na nagsasabi ng katotohanan. May bumabagabag ba sa iyo? Ang sabi ng matanda kay Thomas na may banayad na tinig, nawala na ang aking pananampalataya, pag-amin ni Thomas na may mabigat na puso. Paano ako maniniwala sa kanya? Pinapayagan niya ang taong katulad ko na nagdurusa ng ganito. Sabay patak ng luha sa kanyang mga mata, umupo ng bahagya ang matanda sa kanyang tabi, nakatanaw sa ilog. Ang pananampalataya ay isang matibay na ugnayan ng tao at sa lumikha sa atin. Ang mundo ay puno ng lihim at pagsubok sa buhay, ngunit puno rin ito ng kasiyahan at kagandahan.
Minsan, kailangan natin maging matatag upang makita ang tunay na liwanag. Tignan mo ang tubig patuloy na umaagos para bigyan tayo ng lakas. Ganyan din ang buhay ng tao, manatili tayong matatag upang magkaroon ng lakas sa pananampalataya sa ating lumikha. Habang nakikinig si Thomas sa bawat salita na binitawan ng matanda ay tila dumampi sa kanyang puso ang pagsisisi. Habang sila'y nag-uusap, nagsimulang kumislap ang mga bituin sa langit, paalala ito na may liwanag rin na darating sa ating buhay. Sa sandaling iyon, nabatid niya na bagamat hindi niya kayang baguhin ang nakaraan, kailangan harapin ang kasalukuyan. Bumalik si Thomas na may determinasyon na muling baguhin ang kanyang sarili. Hindi lamang ang kanyang pananampalataya, kundi pati ang komunidad na misan dumanas ng pagdurusa. Habang lumilipas ang mga taon, naging aktibo si Thomas sa kanilang nayon. Natutunan niya ang tunay na pananampalataya sa pamamagitan ng pag-ibig, pagkakaisa, at sama-samang pag-unlad, at sa isang mundong nawalan ng liwanag, natagpuan ni Thomas ang daan pabalik sa pananampalataya. Lahat tayo ay nakakaranas ng problema at pagsubok sa buhay, ngunit kahit anong pagsubok o problema man ito, ay huwag natin kalilimutan tumawag sa lumikha sa atin, tanging siya ang daan at katotohanan, upang manatili tayong mabuhay ng payapa. Kung nagustuhan niyo ang kwento, paki-like, share, at mag-subscribe na rin kayo sa aking munting channel. Salamat po.